Kris Aquino, gustong-gustong magsagawa ng charity sa mga sinalanta ng Bagyong Kristine.
Para sa aking balitang showbiz, matagal na sa Pilipinas si Kris Aquino kung saan dito na rin siya naabutan ng Bagyong Kristine na kumitil ng maraming buhay at nagpalubog sa maraming kabahayan, hindi lamang sa Bicol kundi maging sa Batangas. Ito ang dahilan kung kaya't gustong-gusto ni Kris na magsagawa ng relief operations para sa mga nasalanta ng bagyo. Ayon sa malapit na kaibigan ni Kris na si Dindo Balares, kung hindi lang umano sa kondisyon na actress T V host ay siguradong nagsagawa na ito ng relief operation mula sa sarili nitong bulsa. Sinabi pa ni Dindo na tinawagan siya ni Kris para sabihin na mako-confine ito sa Makati Medical Center para sa isang operation. Nakakagilty lang daw dahil ito ang may sakit at dapat na pinasasaya, pero ito pa ang umaliw sa kanya nang malaman niya na gusto nitong sumali sa relief operation sa kalagayan nito ngayon. Idinagdag pa ni Dindo na mahaba ang naging kwentuhan nila ni Kris at ikikwento niya raw ito sa followers ng aktres sa ibang araw.